Bali, ilang bahay kayo dito? Ilang pamilya kayo na mawawalan tirahan dito?
Da, bali po, ano, dalawang pamilya po. Kasi yung dito,
Hindi, buong, buong area na to, mga ilang pamilya kayo?
two hundred po.
two hundred. Kuya, pwede magtanong, kilala niyo ba si, ano, si Vivian Ramirez?
Oh, sa Sampaloc po yung nakatira eh.
Sa Sampaloc?
Oh.
Hmm, ang laki kasi ng utang eh. Maniningil sana kami. Hindi mo ba mama yun? Ay, pako, oh, baka mapako kayo.
Hindi po. Sa Sampaloc na po lumipat sila eh.
Sampaloc na.
Wala na po yung bahay nila dun, giniba na.
Anong nangyari dito, kuya? Ba't ginigiba yung bahay niyo ba to?
Ah, demolish. Apo. I, i, ano na po yung lupa eh. Kinukuha na ng may-ari. Kumbaga kailangan namin umalis.
Ah. Saan kayo lilipat?
Ito sa Calderon.
Calderon.
Apo, apartment.
Ah, may lilipatan na kayo.
Apo. Yung iba sa ano yan, sa mga apartment sa iba.
Sa... Oo. Uh, Saan ko kaya pwedeng mahinat, mahanap si Vivian? Si Ate Vivian?
May isang palok po bahay kasi nun, hindi ko kasi alam eh. Doon po, doon po kayo magtanong sa may tindahan nun gawi.
Mm, doon.
Kasi kilala nila po eh, kasi sa Bibian kung saan lumipat. Kasi ang sinabi lang sa amin, sa palok lang.
Parang may ano, may eskwelahan.
Mm.
Nag-iisip
Marami din ba siyang utang sa iba?
Apo, marami po yan mga ano yun, pumupunta rito, nagtatanong rin.
Mm. Ano yun? Bakit nasunog yata?
Hindi, sinusunog po yung mga kahoy na hindi na kailangan.
Oo. Gaano, gaano katagal kayo tumira dito, kuya?
Ano eh, twenty eighteen kami lumipat dito.
twenty eighteen. Lahat ba kayo dito talagang tatanggalin kayo?
Opo. Pati po yung may bahay doon na may tindahan na kulay green, tsaka yung bahay na nakasimento.
Hmm.
Tatanggalin po talaga lahat yun. Kasi kinukuha po ng may-ari yung lupa. Kumbaga, may tatayo po dito.
Hmm.
Kumbaga, parang ano, parang bodega. Ganun.
Bodega.
Opo, parang ganun.
Nililipat na po dito yung mga
Kasi lilipat po kasi dito yung, yung barangay hall, tsaka, tsaka court.
tsaka yung ano,
Ang pangalan mo, kuya?
Ano po, Raymond Torete.
Oh, Kuya Raymond. Raymond o Raymond?
Raymond lang po.
Raymond.
Apo.
Lahat ng mga tatanggalin dito may lilipatan na.
Oo, oh, yung iba.
apartment lang.
Apartment lang. Kumbaga, babalik sila sa upahan ulit.
Hmm.
Uupahan sila.
Gaano kayo nahirapan kuya na lilipat kayo? Pet?
Pakahirap.
Uh, gaano kahirap?
Eh, magano pa, maghanap pa ng murang apartment. Eh, napakadami namin magkakapatid eh. Kasi ano kami, lima kami.
Mm.
Eh, magbabaklas pa. Asayusin pa yung apartment doon. Kasi ang nakuha po kasi namin apartment, napa ano po, sira. Sira yung bubong, yung ano, ayusin pa po namin.
Mm.
Kasi ngayon po, napakamahal maghanap ng apartment eh. Napakamahal, may limang libo, apat na libo.
Anong trabaho ni mama mo?
Ano po, sa bahay lang, ano na mga shirt, ganun.
Mm. Si papa mo?
Driver po.
Driver ng forward.
Forward.
Nang wala po ako ng pangalan na kunwari may hinahanap akong Vivian Ramirez na umutang sa akin. Totoo palang may Vivian Ramirez na madaming utang hinahanap, hinahanap dito. <laughs> Ba't kailangan mong ibenta yan?
Eh, wala pang, ano eh, wala pa pong trabaho si Papa eh, kasi magawa po kasi ng bahay dun eh.
Mm.
Eh, na, ano po, kumbaga, ano, nabala po yung trabaho niya kasi kailangan po gawin yung bahay dun. Di po kasi maayos eh.
Oo. Mm. Wala ka bang kuya?
Wala po, ako lang po yung panganay sa magkakapatid ko po.
Ay, ikaw na yung panganay.
Kasi ang, ang mga kapatid ko po, puro babae. Ako lang po nag-iisang lalaki.
Mm. Okay. Ilan taon ka na, Mon?
sixteen po.
sixteen ka pa lang. Parang napaka-matured mo na, ano?
Opo. Hindi, ano po eh, dati kasi po nagtatrabaho rin po ako, yung maliit ako eh. Ano, mga twelve po.
Mm. Uh, siguro pwede mo steady ang Kuya August. Tulong tayo. Tutulong tayo kay Kuya Mond. At saka, pangalan mo Kuya? Kevin. Pero Kuya Mond, Ray, Raymond?
Ah, pa Raymond. Pero pwede, pwede nyo tawagin mo na lang po.
Wait lang Kuya Mond dito. Ha?
Mo na lang.
Uh, pero ganito Mond. Nagkumari lang ako nag, may nahanap na Vivian Ramirez.
Apo.
Pero meron pala talagang Vivian Ramirez na nagtitinda dyan.
<laughs> Apo, meron po. May nagtitinda po dyan. Apo.
At ang galing ng ano ko, Ramirez talaga.
Apo, sakto po.
Tapos marami siyang utang.
Apo, marami po. Kasi nagtitinda po siya ng mga fishball, mga kikiam, gano'n po. Kasi kumukuha siya ng pera ba. Kumbaga, puhunan po.
Ayan, pasensya na. Sorry kay Ate Vivian ha.
<laughs> Apo.
Meron, ilan, mga ilan taon na siya?
Ano po yun? Mga forty-seven na yun. May edad na po.
forty-seven.
Matanda na po eh.
Matanda na. Okay. Saan natin dadalhin tong mga to?
Eh, ano lang po, itatabi lang po.
Diyan, dyan.
Opo.
O tara tay, tulungan natin. Kuya August. Ah, ano lang naman to tay, mga mga light na trabaho para matulungan natin ang mga bata.
Bali, ilang bahay kayo dito? Ilang pamilya kayo na mawawalan tirahan dito?
Da, bali po, ano, dalawang pamilya po. Kasi yung dito,
Hindi, buong, buong area na to, mga ilang pamilya kayo?
two hundred po.
two hundred.
Kasama po yung pinakadulo dun.
So, yung iba merong hindi alam kung saan pupunta dahil walang panrenta.
Ah, po.
Ganon. Okay. So, dito may mga nasunog dito, Kuya August. Ayan. Ayan sila nanay, oh. Mag... Sila nanay, laki ng kinuwang ano, ano.
Driver po asawa niya eh.
Mm. Okay, dito, mga nasunog. So, paano pagtulungan na natin? two hundred na pamilya. Kuya Mon, nag-aaral ka ba, Kuya Mon?
Apo.
Anong grade mo na?
eleven po.
Lahat ba kayo magkakapatid nag-aaral?
Apo.
Okay, good job. Siguro gawin, na, gawin natin, Kuya Mon. Siguro ito munang nasa baba para hindi tayo masyadong hirap.
Ito. Eh, gagamitin po po namin yung C R eh.
Ah, wag na. Ito, gagamitin nyo pa.
Apo. Ah, tatakpan po po ng ano, plywood.
Bakit?
Eh, wala C R dun eh.
Walang C R sa lilipatan nyo.
Ah. Apo.
Lilipatan po nila kaTechRam, walang C R. Walang salumpuwet. Tayo daan-daan, may mga pako po ah, matatalim. Matetetano ho tayo. Pakita ko lang ho sa inyo kaTechRam. Ang, sa ang sabi nga po ni Mon, yung lilipatan po nila walang C R. Pero kumusta yung pag-aaral mo, Kuya Mon?
Mahirap. Minsan, ano,
Ano, kumusta yung mga grades?
mahirap.
Ano?
Eh, naano sa trabaho eh.
Lahat ba eight? Line of eight lahat?
nine lang. ninety-one lang pinamataas eh.
Hindi, pero walang nine, line of seven.
Wala po.
Ano yung pangarap mo, Kuya Mon?
Mekaniko po.
Mekaniko.
Opo. Doon ako magaling eh.
Hmm. Magaling ka sa pangalikot.
Opo. Ate siya.
May girlfriend ka ba, Kuya Mon?
Ha?
May girlfriend ka?
Wala po. Aral muna po.
Tama. Ba't yung iba, meron ng girlfriend pagka ganyang edad?
Dati, meron ako dati. Kaso lulubayan ko na.
Hmm.
Wala kasi po mapapala eh.
Ilang taon ka nun?
Ano po? fourteen.
fourteen. Ilang buwan kayo? Ilang taon? Umabot ba ng taon?
O, isang taon lang po.
Kung meron kang gustong sabihin sa mga makakapanood ng kwento ng buhay niyo.
Ano? Huwag silang sumuway sa magulang nila. Sumunod lang po sila kasi yung sinasabi ng magulang nila, yun din yung patungo ng buhay nila para maging maganda ang buhay nila.
Hmm.
Kasi po, pag nag, ano, pag nagrebelde ka eh, wala kang mapapala. Maano ka sa bisyo, maano ka sa, sa mga bisyo ng mga kasama mo.
Hmm.
Kumbaga magiging gala, magiging gala ka lang. Wala kang pangarap sa buhay, walang patungo ang buhay.
Hmm.
Eh, sabi kasi ng nanay ko, wag daw ako mag-aral daw ako mabuti. Kasi kung di ako mag-aral, magagaya ako sa kanila. Mahirap ang trabaho. Minsan, kinakapos pa.
Hmm. Pinagbubutihan mo naman Kuya Mark.
Opo. Kasi gusto ko yung magulang ko makaranas naman ng ginawa.
Hmm.
Kasi minsan, titingin ako sa tatay ko, naawa rin ako.
Yeah. Gaano mo kamahal si mama at papa mo?
Sobra po. Kahit pasaway ako.
Gaano ka nagiging pasaway?
Minsan, di ako susunod sa kanila.
O sabi, kaya pala ang payo mo,
Pag... <laughs>
susunod sila sa mga magulang nila para hindi sila mapapahamak.
Apo. Apo.
So, napahamak ka na sa hindi mo pagsunod?
Apo. Yung lumayas po ako.
Ah.
Kumbaga po, nagrebelde.
Bakit?
Eh, minsan po kasi ano, ta dito. Minsan ako lang lagi inuutosan, gano'n. Parang gano'n.
Hmm.
Ako lang kasi panganay. Yung mga kapatid ko po kasi, may isa po kasi kaming babae.
Hmm. Hmm.
Tamad po kasi yun minsan. Kaya ako na lang lagi nauutusan.
Oo. Pero alam mo yung ano mo, yung katayuan mo, ikaw yung panganay.
Opo.
Ikaw yung parang sumusunod na pangalawang ama, di ba?
Opo.
Hmm. Okay. Ano yung gusto mo sabihin kay mama at papa mo?
Mahal na mahal ko silang dalawa. Kahit pasaway ako. Kahit nahirapan na sila sa paghanap ng pera, makakain lang kami.
Hmm.
Yun ang utang na loob ko sa kanila eh.
Hmm.
Pag, pag nakakaon kami, di, di ko na sila pagtatrabahuin.
Kumusta ba yung papa mo muna bilang ama niyo?
Ma- ano lang po, stricto lang. Kaso, mahal din, mahal kami. Kaya ano lang po kami, parang, kumbaga pinoprotektahan.
De Oo.
Protektahan. Kahit ma, minsan kasi po, ano yun eh, galitin po kasi yun eh. May ano po yun, may high blood. Kasi bawal po galitin.
High blood.
Kaya ako minsan, pag nagagalit siya, lalayo lang ako.
Hmm.
Kasi pag ina-high blood po, inaatake po kasi yun.
Hmm.
Atake.
Stricto.
Opo.
Okay. Ilan taon na si papa mo?
Ano na po yun? Magpo-forty na po yun.
forty.
Opo.
Hmm, okay. Si mama mo?
thirty-seven po.
Kumusta naman siya bilang ama niyo, ina niyo?
Mabait naman po, kahit pasaway ako, di naman ako pinapalo. Pagsasabihan lang ako.
Hmm.
Yung bata po ako siguro, sing mga seven po ako nun. Ang binabaklas ko po bike.
Bike.
Opo, kinakalikot ko bike.
Hmm.
Tapos yung natuto po ako magmaneho ng motor, mga twelve na po ako na marunong magmaneho. Una akong binabaklas yung motor po namin. Yung, kumbaga po yung titignan ko kung paano to umaandar, paano to binubuo, ganun po.
Hmm. Hmm.
Kaya ngayon po, gumagawa po ako motor. Minsan sideline.
Hmm.
Motor.
Minsan, saan ka pumapasok bilang sa, yung mga sideline mo? Kuya Mon?
Sa, minsan tubigan.
Tubigan.
Opo, yung nagdi-deliver tubig. Saka minsan, extra sa ano, taga-karga ng bigas. Dagdag pagka, pambiling pagkain.
Kaya mo na magbuhat ng isang kaban?
Yan, dalawang kilo lang po yung inahati-hati nila.
Ah, okay.
Bigat na bigat po yung isang kaba, di ko pa po kaya yun.
Hmm. Baka makuryente ka. Magbebenta po kami ng kalakal. Ayun ba?
Aba, sa may gate. Ah. Ah. Ay.
Magandang hapon po. Ang bigat pala. Kaya pala parang hirap na hirap siyang ano. Ayan, sama ba yan?
Tay. Okay, patong.
Kaibigan, hawakan mo.
Patong mo na, Kuya August.
Baba niyo muna dyan, tay, para isa-isa natin ano, para hindi po kayo mahirapan. Alright.
thirty-six.
thirty-six point five.
Ano kaya yun?
Sir, pwede pong malaman yung kilo?
Ah.
Eight. Oh, mahal din pala yun.
two ninety-two.
one ninety-two. Thank you po.
Thank you, thank you.
Kaya kaya, merienda.
Huwag na. Saan tayo magmimerienda ba?
Hindi ako, tindahan lang po.
Hmm.
Tara, Kevin.
Pagka masisipag na bata, eh, no, ganyan. Sila, nangalakal din sila. Bakal. Konti lang yung kinita nila pero gusto nilang pagmeriendahin po kami, kaTechRam.
Mm. Eto Kuya Mon, anong gagawin nyo ngayon dito?
Ano po, panggatong.
Panggatong, ang dami yung panggatong.
Opo.
Kuya Mon dito. Napansin ko lang kay Kuya Mon. Pakita ko lang sa kanila. Ayun o. Side tingin ka ba doon? Ayun o. Ito nangyari to. Kwento mo nga Kuya Mon kung paano nangyari dyan.
Inaano po ako, nabawasan po ng ipis dito.
Ilan taong ka nun?
Mga ano po, mga grade ano ako noon eh, grade five. Opo.
Grade five.
Yung buong pangako po, nasubsob sa semento.
Kung panga mo.
Oh, pati yung ngipin ko po natanggal.
Mm.
Tapos po noon, yung okay po, okay pa naman po to. Tapos yung katagalan dito po kumakain, hindi po sabay kumain dito.
Mm.
Kaya itong, itong gawin dito, nagkamasel po. Ito ang wala.
Ah, ito, napa-x-ray ba yan?
Buto po siya. Ay, hindi pa po. Simula na ano.
Ah, hindi na, hindi talaga siya na-check.
Apo.
Hirap kayo nung pagka talaga walang pera, no?
Apo. Eh, panggagamot po pa eh, pangkain na lang.
Oo. Pero kailangan dun, na-check siya kasi tignan mo yung kapugian mo. Na, hindi, gwapo ka naman.
<laughs>
Nabawas, nababawasan eh. Oo. Tsaka hindi natin alam bakit may bukol.
Oo nga po.
Gano'ng kalayo yung linipatan nyo dito?
Yung, ba, pababa po, tapos may bukid. Yung may bahay doon na apartment.
Ah, may kailangan pa ba dito?
Doon po siya gawin. Wala na po.
Wala na. Okay lang ba samahan kita pa uwi?
Okay lang po.
Okay lang.
Opo.
Gusto ko lang kayo makamusta. Okay lang. Kasi naman, kaTechRam, dito nga kuya, sino ba namang di ma-ano dito? Yung C R namin sa bahay, naka, naka-tiles, naka ano, tapos itong, itong aalisan nyo, oh, binuo lang ko ngayon to, kaTechRam. Kakabuo lang ko nito ngayon. Pinagtagpi-tagpi lang po yung mga kahoy, yung plywood, yung, yung, ano tawag, yung tilon, yung ganyan.
Opo, na po.
Lona. Masaya na siya.
Pwede yan, kahit maka-C R lang eh.
Uh,
Di basta wala makakita.
may babae kang kapatid.
Opo.
Ilan taon?
Ano? Ano po? fourteen.
fourteen. Paano yun yung nasi R ng gabi?
Kasamahan ko po.
Oh, di ba?
Hindi, ano naman po, baka bukas po ipagawa na yung C R eh.
Papagawa na.
Opo.
Ah, may pampapag may pampagawa na kayo.
Hindi, sa kapitan.
Ah, okay.
Humingi po kami ng ano.
Ang pangalan ng kapitan? Sige, pasalamat.
Epok po.
Ebok.
Opo.
Kay Kap Ebok.
Opo.
Kay Kap Ebok, maraming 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 salamat po. Apelido?
Hindi ko po kabisado apelyido nun eh. Bagong ano po siya, bagong kapitan.
Bagong kapitan.
Apo.
Okay. Kay Kap Ebok, maraming maraming salamat ha. Pero yung lilipatan nyo okay naman.
Apo, inaayos na ni Papa. Ewan ko lang po, kasi ngayon po si Papa busy po yun. Gagawa po ng ano, minamadali po.
Okay. So, paano? Uwi na tayo para gusto ko makilala yung mga iba mong kapatid.
Apo.
Tapos sila nag-aano pa.